Nasabi.
Sef, mahirap ba to?
Yes.
Hi, Sef. Welcome to the show.
Eto ang leader ng ating dance crew, ah.
Hello, hello. Hello po. Right?
Eto na, si Sef. Sef Cadayona.
Cadayona.
Sef, nung unang nakita mo yung Harlem Shake, ano yung naging reaction mo?
Yes.
Anong natawa?
Natawa.
Natawa ka?
Bakit natawa?
Oo, kasi nakakatawa at nakakatuwa yung mga taong bigla na lang nagwawala.
Talaga? Bigla na lang nagwawala.
Oo, biglang pumipitik.
Parang epileptic.
Bigla na lang nangingisay.
Parang,
Pero
Oo.
oo, biglang parang nagka, ano.
nahirapan ka bang gawin to? Kasi ako talagang,
Oo nga, eh, ako hirap na hirap ako yung sa'yo.
Okay lang sa'yo?
oo, iba yung sa akin eh.
Magaling ka, oo.
Oo. Naku, yung sa amin parang wala lang yung mga steps.
Oo, hindi ko siya kaya.
Oh, bilang nandito ka na rin, eh, bigyan mo na kami ng sample!
Bilang nandito na rin ako. Oo, sige,
Ah, okay.
Sample nga, Sef.
tuturo ko sa inyo.
Music!
Huwag yung masyadong madali ah, kasi baka wala masyadong ano.
Oo. Gagawin natin ano, mahirap para talagang masabayan ng lahat.
Oo, kasi baka wala nang challenge. You know, challenge.
Okay.
Yan, yung version ko.
Sef, hindi kami sanay sa madali, ha?
Meron lang siya.
Oo.
So, gagawin ko siyang
Asan si Mon?
Mahirap yan, ha?
pinakamahirap.
Okay,
Oo.
Asan si Mon?
panonoorin ko na lang kayo sa TV.
<laughs> Okay.
Mon! Ikaw wala dito.
Game!
Meron ginagawa kanina yung sa instructional video, di ba?
Oh. Oh, sige.
Na ganito. Well, ano siya eh, madali siya masyado eh.
Ano yan?
Ito yung mahirap.
Oh, ha? Oh, ayan yung mahirap.
Ito yung mahirap na version. Ang gagawin niya lang is, kung dito sa paa, 1, 2, 3, 4.
Ganyan. 1, 2, 3, 4.
Yan. Parang, yan o. Para kayo may tinatapakan lang na ganito.
May ganon.
Okay.
Oo.
So, yun yung paa. 1,
2,
Parang
2, 3, 4.
3, 4.
1,
Ah, sige.
1, 2, 3, 4.
2, 3, 4.
Ito yung pinakamahirap na galaw ngayon.
Okay.
Ito siya. Sa kamay, umikot lang kayong ganyan.
Okay.
Yan lang. Yan, ganyan.
So, 1.
Ito sa sarap. 1. Yan.
Okay.
Ang ano naman?
Ginaganyan mo lang siya. Oo.
Saan mo?
Okay.
Ang ano naman natin, ang hinhin natin.
Eh, yung step mo kanina sabay?
Kung pagsasama natin yung kamay at paa, ito siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ah, yun pala yun.
Madali lang naman pala. Diyos ko naman.
Tsaka dapat maliit lang yung gumaganong-ganong ka lang.
Tsaka yung sa atin, Ate Reg, ganito lang.
Oo, ganun talaga.
Ako, yung ganun lang.
Ngayon, yung Harlem Shake na yan, depende sa mood mo. Kung gusto mong, ano lang, pa-demure lang, ganyan lang.
Depende.
Kung gusto mong magwala, pwede mo siyang lakihan na ganun.
Ganyan lang. Oo.
Ayun. Ayun, oh.
Ganon.
Yun, yan. <laughs> Ganun kalaki na talaga.
Ganon, yan. Ganon.